So ayun, good morning mga kawabi. Shout out nga pala sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kamag-anak. Ayan, mga relatives ko, shout out sa inyong lahat. So ayan, flex ko lang yung aking mga junakers, mga anak. Ito yung buhay sa probinsya. Ang layo ng pinagkaiba ng mga bata sa Manila at saka sa probinsya. Sila may kanya-kanyang task bago mag 6 AM yan. Ayan yung mga gawain nila. Yan yung bunso ko, naghuhugas mga plato siya sa kusina. So ito naman yung pangalawa ko. Kukuha siya ng mga ingredients doon sa lamakan tulad ng tanlad,
Maglechon tayo dito pa.
tapos gulay, yung ano doon, talbos, tsaka kahoy. Ayan yung ano niya, si alias Boy Negro na makulit. Ayan yung pangalawa ko. Diba? So mga kawabi, napakalayo ng mga bata sa Manila at saka sa probinsya. Yung mga bata sa Manila, anong oras na nagigising? Tanghali na, mga alas 10, alas 11. Nako, napaka ano. Kaya yung iba walang alam sa mga gawain bahay, walang diskarte, puro asa sa magulang. Bukod doon, maluho pa, hingi ng hingi. So ayan, ito naman yung panganay ko. Ito naman yung ano task niya. Nagluluto siya, ayan, bingas muna para makapagsaing siya ng kanin. So kaya dyan siya nagsaing kasi nagluluto din ako sa loob ng ulam. So ayan, ang akin din yung task, luto ng ulam. Siyempre nagbabakasyon tayo, bonding ko yung mga anak ko. So di ba mga kawabi, napakalayo. Proud ako dito. Hindi ko naman to sila inaano na magtrabaho. Talagang nasanay na sila. Mas maganda yung ganyan, maraming alam. Hindi katulad ng iba na puro asa sa magulang. Ayan, first year high school yan panganay ko. Bukod sa mga may sipag, may respeto pa at matatalino. Siyempre, yun ang the best doon. Nag-aaral ng maayos, may takot sa Diyos. Yan, nakatira lang yan sila sa probinsya, sa lola nila. Yung lola-lolo nila, nag-asikaso yan. So kaya, laking ano, laking lola, ulo. Kaya proud ako sa kanila. Baka maging ano, humble. So ito naman ang task ko, nagluluto ako ng ulam. Ulam na tambakol ang aming ano, almusal para ano, masarap. Masarap sa probinsya. Sa probinsya naman hindi ka magugutom pag masipag ka lang. Maraming magulay, maraming maulam. Sa madiskarte ka, hindi ka tatamad-tamad, hindi ka tanghali gumising. Dapat maaga pa lang mag-asikaso na para yung katawan mo rin, exercise, ensayo.
Iwas sa mga ano, sakit. Kaya ayun, huwag tayong maging tamad. So ayan, salamat sa mga ano, sana tuloy-tuloy lang pagiging masipag nila.